So, what's up, what's up guys? Andito naman ang Jenn Reyes, ang reyna ng kalye. Ayan. May nakita ko ditong bagong tindahan ng mga Korean foods, mga Korean noodles. Tara, samahan niyo ko. So, ayan na nga ang Inaro. Ang Inaro ko. Ayan. Imported chocolates and Korean products. Ayan, samahan niyo ako at bibili ako. Tingnan natin ang loob. Ayan, ang lamig-lamig naman. Ayan ang kanilang mga noodles, Korean noodles, ay mga samjang and gochujang. Ayan. Ito ang Inaro ko. Ayan, malinis. Malinis ang Inaro ko. Ayan, may tinda din silang wines. Ayan naman. So, ayan, pipili ako ng ano. Ito, meron Jin Ramen. Ayan, nakakain na ako ng Jin Ramen, Mal. So, ito, mas maanghang to, no? Ito, kulay pula. Ayan, for 38 pesos. Ayan. Siyempre, itatry ko naman itong Buldak Carbonara. Ayan, for 68 pesos only. Di ba? Makakabili rin kayo ng mga isang, ito, mga packs, tig for 5 pieces. Ayan. So, ito na, babayaran ko na. Ayan. Paano na lang? <laughs> Ayan.
106 lang.
Ayan, so only 106. So, eto na nga, magbabayad ako for only 106. Ayan na. Ayan, 106 pesos. Ayan, kaya kung magkikrave kayo sa mga Korean noodles, ayan, dito yan sa Inaro ko, sa may Capitol Drive. Ayan. So, ayan, bye-bye! <laughs> So, ayan na ang nabili ko. So, guys, matatagpuan niyo itong Inaro ko sa may Balanga, Bataan. Ayun ang Inaro ko, ang Korean store. Dito yan sa may Balanga, Bataan. And that's all for today's video. Bye for now!
Pasabugan na yan!